Ito ngayon ang kalagayan o sitwasyon ng uh, gilid ng kalsada dito sa may uh, Ortega Avenue. Makikita ninyo mga bagsak na sanga ng puno o mga puno mismo, trunk, ano, laki. At uh, itong mga dahon-dahon. Ito yung uh, tahanan kanina na tinuro natin. Makikita ninyo, halos ma-wipe out lahat ng uh, mga kagamitan. At uh, hindi lang yan, meron ding mga kabahayan dito na nasira ang uh, mga parte bukod sa bubong, kagaya niyan. Meron din mga tumumba na estante, kagaya na dyan sa gilid. Ilang mga tahanan din, kagaya ng naroon sa taas. Ang halos masira na, no? Pader na lang ang natira. May mga nagsibagsakan din na mga karatula dito sa gilid ng kalsada. At yan lang po munang latest. Para maging updated, manatiling nakatutok sa Congress T V at iba pang integrated state media.